Yan, good afternoon mga ka-hunter. Yan, update ko lang yung aking bagong eatery na naman oh. Ito siya, tubo dito lang sa bahay. Yan. Yung nakahuli nakaraan ng babae oh. Laban rin siya. Nakaraan nagpaduwag. Ayan. Matilaok. Yan. Yan naman yung kapatid nito. Yung kuan, bago kong train. Yan. Pinutulan ko ng palong kay nagburuto nakaraan. Yan. Yung bago kong huli. Yan siya. Pwede na kaya to mga ka-hunter. Yan oh. Yan. Medyo palaban na eh. Ito, ito. Balik tayo sa kulungan. Dali. Ang ano, nag, mga ka-hunter kay ano. Tubo dito lang sa bahay. Balik ko siya dito. Binalik ko na siya. Yan. Kaya lumabas ang bulik. Kaya lumabas ang bulik niyan mga ka-hunter kay ano, kay nanay niya bulik na itim ang paa. May dalawa pa yung kapatid. Sunod sa kanila. Tapos yun, galing yan sa kuya ko. Texas yan. Update tayo. Ah, ito pa rin mga ka-hunter oh. Yun, may alaga pa ako niyan oh. Maya. Yun oh. Tagal na yan. Ito lang ka-hunter, medyo ito pa oh. Kalapate. Ayun, yun yung kapatid oh, sunod. Dalawa yan, dalawa yan. Yung ka-hunter nagloko. Pag i-area ko sa gubat, hindi na nagatilaok. Yan siya oh, ang ganda yan. Yan. Nakahuli na yan ngayon noong November five. Yan siya yan. Tapos ito ang mga alaga ko rin. Lado. Bato-bato. Yan. G M P three ng pagkain yan. Bungutin.
Yan. Tapos dito naman tayo. Okay. Mm. Yan siya. Pwede rin yung pangkati. Yung nakahuli nang iniwanan ko. Iniwanan ko nung November, ah, December five ba yun? Yan, nakahuli yan siya nakaraan lang. Yan. Dito naman tayo. Sa aking bulik din. Ito kapatid to doon ng inahin ko. Yan. Mistiso rin yan. Yan. Dito naman tayo sa... Mm, yun. Galing kay Rico Enrico. Shout out pala kay Rico Enrico. Yan, ano, Tisoy. Kasing gwapo ni Rico yan. Yun. Dito naman sa isa. Ito, malaki. Galing yan kay utol ko dyan sa Bagong Bayan kay Bong. Yan na yung ano, lumabas na. Pure na yan. Hmm, yan. Maliliit ang lahi. Yan pa. Yun palang nanay no. Bali pangatlo na to. Anak nito. Ganda ng sila.
Balak ko na sana katayin yun, kaso lang ano eh, pagpasensyahan muna. Dispose. Pero sayang din kung ibenta mo sa ka-hunter mo, tapos ano, magloko sa kanya. Mahirap na rin. So ayun, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman ng uh, ano, yung aking channel po. Paki-please, ano naman ang notification bell para updated kayo sa aking YouTube ay mga upload, mga bago. So bali bukas mga ka-hunter, babae na siguro ang gamitin ko muna. Yung doon, yung pinag-ano-ano ko dyan. Yan siya, pahingahan ko muna kay medyo bugbog na eh. Palagi ko ginadala. So yung bukas mga ka-hunter, abangan nyo ang aking ano, paglakad uli. So yun lang po. Maraming salamat.